Hello guys! For today's video po, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang tatlong pinakamaswerteng halaman ngayong 2024, Year of the Wooden Dragon.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Hello guys! For today's video po, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang tatlong pinakamaswerteng halaman ngayong 2024, Year of the Wooden Dragon. So kung kaya't nag-vlog po ako ngayon, gumawa ako ng video habang maaga pa, malaman nyo na ang mga halaman na ito kung saan magbibigay ito ng kaswertehan sa inyong salapi, kalusugan at samahan sa pamilya. So ano-ano nga ba ang tatlong halaman na ito na magbibigay yaman sa inyo ngayong 2024 Year of the Wooden Dragon? At ihanda nyo na ito sa loob ng inyong bahay. So kung makikita nyo guys, ngayong binivideo ko itong halaman na ito, ito po ay nandito sa loob ng aming bahay. Matagal na panahon na po namin itong inaalagaan at ang mga halaman po na ito ang nagbigay katuparan sa aming mga pangarap. Alam nyo ba, mula nung nagkaroon kami nito, sineswerte kami sa aming negosyo, sa aming kaperahan, sa aming samahan sa pamilya at sa aming kalusugan. Ang mga money plant po guys ay hindi lamang ito nagbibigay swerte sa ating salapi, bagkus ito ay nagbibigay ng magandang energy at kalusugan sa atin. Nagbubuga po sila ng air purification para malanghap po natin ang positibong enerhiya na siyang papasok sa atin bilang oxygen. So ayan nga po pala guys, ang tatlong halaman na ito ibabahagi ko na sa inyo kung bakit isi-share ko sa inyo dahil magdudulot at maghahatid ito sa inyo ng magandang balita. So ayan guys, uunahin po natin itong pampaswerteng halaman sa 2024. Unang-una po itong money tree. So kung familiar po kayo guys sa money tree, ito po yung feng shui plant or indoor plant na ginagawa po ng mga Chinese. Paboritong paborito po ito ng mga Chinese businessman or businesswoman doon sa China. Kung kaya't nag-research po ako guys, matagal ko po itong pinag-aralan. Matagal na rin po ito sa aming halaman na ito. Kung kaya't masasabi kong 100% ito po ay nagbibigay swerte sa kaperahan. So kung kayo po ay mahilig sa mga pampaswerte, naniniwala sa mga money plant, ang money tree po guys ay napakaganda po nitong ilagay sa ating loob ng bahay. Dahil tinatawag po ito guys, indoor plant. Makikita nyo po guys ang kanyang mga dahon. Lima po yan. Meron pong dalawa, meron pong lima, meron din pong anim. So base po sa feng shui, Maswerte po kung meron po kayong limang dahon at anim na dahon dahil sumisimbolo po ito ng abundance, prosperity, and good luck po. So ayan, makakamtan nyo po yung inyong pinapangarap sa salapi, sa inyong negosyo. Napakaganda po nito kung kayo po ay merong mga tindahan, sari-sari store, online business, or kahit ano pa man po yan. Kahit po nagba-vlog po kayo, napakainam po nitong nag-a-attract ng swerte. Kung kayo rin po ay mga vlogger katulad namin, pwede po kayong maglagay nito sa loob ng inyong bahay. Lalong-lalo na po malapit dapat po ito sa bintana. So as you can see guys, malapit lang siya sa aming bintana po. So ayan po, dapat po malaman nyo ang halaga ng money tree na ito po ay nagbibigay swerte. Maganda din po ito sa ating kalusugan. At maganda din po ito guys sa ating health or sa ating kalusugan dahil nagpo-produce po ito ng positive oxygen, which is kapag nalanghap po natin ito, makakaramdam po tayo, nawawala po yung mga stress sa ating katawan at tinatanggal nito yung ating mga depression or stress. So ayan, kapag naglanghap po kayo dyan, mararamdaman nyo yung lamig na ibinubuga ng money tree. So ayan po yung unang-unang pampaswerteng halaman ngayong 2024. At ito naman pong pangalawa guys is Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo po guys is a Chinese feng shui plant na pinaniniwalaan po itong mabisang nag-a-attract po ito ng kayamanan. Lalong-lalo na po kung kayo ay merong mga negosyo, tindahan, or online business or kahit ano pa man po yan. Maganda din po ito sa ating kalusugan dahil base po sa mga eksperto pag-aaral, ang Lucky Bamboo po guys, pinaniniwalaan na maganda po ito sa kalusugan dahil meron po siyang matibay na stem. So ang bamboo po ay pinaniniwalaan na kahit anong bagyo po hindi siya natutumba. Ganon din po yung simbolismo niya sa ating buhay. Kahit ano pong problema ang darating sa atin, talagang malalampasan natin yan. Katulad ng bagyo, hinding-hindi po natutumba yung mga bamboo sa labas. Ganon din po yung Lucky Bamboo plant. So ayan, napakainam po niya na pampaswerte sa kayamanan. Kapag nilagay nyo po ito guys, siguraduhin lamang po na hindi nyo ito lalagyan ng maraming tubig. Ganon din po sa money tree. Kailangan nyo rin po ditong maglagay ng mga fertilizer, ganyan ang ginagawa ko. Mga balat po yan ng saging or pwede din po yung pakwan. Dahil gusto po ng mga halaman natin, malagyan din sila ng fertilizer dahil nagiging masigla sila at magiging pataba po yan para sa kanila. Kung makikita nyo guys, magandang maganda po ang Lucky Bamboo natin.
So ayan po yung pampaswerte natin sa kaperahan at sa ating kalusugan ngayong 2024. Maganda din po ito sa larangan ng pag-ibig at samahan sa pamilya. Pinapatibay po nito ang ating samahan. Siguraduhin lamang guys na dapat tatlo po yung stem niya dahil pampaswerte po yan. At ang pangatlo natin guys, ito po yung Monstera Adansonii. So kapag meron po kayo nito guys, napakainam po nitong mag-attract ng kaswertihan at sa ating salapi. So sa kanyang dahon po na may butas-butas, ganyan po talaga yung design niya. So yan po yung magbibigay sa inyo ng kaswertihan. Sinasabi po ito na ito po ay isang feng shui lucky money plant din po at indoor plant. Nabubuhay po siya sa water at pwede din po siya sa soil. So ang tatlong halaman po na ito guys, nabubuhay po sila sa tubig or sa soil po. Subalit guys, kung palagi po silang nakalagay sa soil, make it sure po na hindi nyo po siya ibababad ng marami or hindi nyo po siya didiligan ng maraming water dahil po ibig sabihin soil lang po siya. So yan po guys, ang halaman po na itong tatlo, hindi po ito masyadong masiselan. Kailangan lang po nilang ilagay sa soil or pwede rin po sa water. Ganon din po ang lucky bamboo, pwede rin po ito sa water, pwede din po sa soil, at ito rin pong Adansonii ay maganda rin po ito sa water. At ang money tree po ay napakaganda rin nito sa soil or water po. So yung money tree guys, iba-iba po yung variant nito. Meron po kayong makikita nitong itinitinda na parang binibigkis lang, na paikot-ikot, at meron din pong naka-steady lang or nakatayo lang na parang ganito lang. So ayan, may makikita po kayong parang nakatirintas at meron din pong ganito yung style niya. Nakatindig lang siya, straight lang. So iba-iba po yung pagkakadesign ng money tree. Subalit lahat po ng money tree ay nagbibigay ng kaswertihan. Ganon din po ang lucky bamboo. Meron pong lucky bamboo na nakatirintas. So ayan lang po guys ang maibabahagi ko sa inyong tatlong pinakamaswerteng halaman ngayong 2024 Year of the Wooden Dragon. Kaya't maglagay na kayo nito sa inyong bahay. Dapat po sa loob ng bahay ito guys, bawal po ito sa labas ng bahay. Kasi po kapag nainitan po sila ay mamamatay po sila. Hindi po sila pwedeng direct sa sunlight or sa ulan. So yan lang po ang maipapayo ko guys. Lagay nyo lang ito sa inyong mga table, sa inyong sala na malapit po sa bintana. Konting sinag lang po ng araw ay mabubuhay na sila. At once a week lang po yung pagdidilig nitong money tree at lucky bamboo. So yan lamang po guys. Thank you so much and God bless po. Para po sa lahat ng nagpaabot ng suporta sa aking membership channel, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong kabutihang loob sa pagpapaabot nyo ng suporta at tulong. Asahan nyo po na ang ipinapadala nyong suporta sa amin ay diretso po namin itong itinutulong sa charity, simbahan at GCash giveaway para sa mga taong kapuspalad. Lagi mong tatandaan, ang iyong munting biyayang ipinapaabot ang magbibigay liwanag para sa mga taong walang-wala. Asahan mong may balik na gantimpala ang Diyos sa iyong kabutihan, sa iyong pagtulong sa aking membership channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel at nais mo ring magbigay at magpaabot ng tulong, maaari mo ring i-click ang join button para sa pagpapaabot ng pagmamahal at suporta sa ating kapwa naghihirap at mga kapuspalad. Maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon.